Hello guys! Nag-order nga pala ako sa TikTok shop ng Clarity Essentials Underarm Whitening Set. Isang set po siya. So, aking buksan para makita niyo po. Ito na po yung underarm toner. Ito po yung uunahin natin lagay o i-apply sa ating kilikili bago natin siya i-apply yung underarm whitening cream. Kasi sabi nila, maraming gumagamit nito, effective naman daw. So, I want to try it kung legit ba talaga siya na pumuputi yung kilikili. Although naman maputi yung aking kilikili, but I want my armpits to be even whiter. So, let's try it. So, ito na guys, lagay ko siya dito. Spray ko lang siya sa cotton. So, ito na guys. I-apply ko na siya sa aking kilikili. Let's try kung ilang days po ba siya. Baka puputi na siya. So, wala namang masama kung try natin, di ba? Kasi, maputi naman talaga dati yung kilikili ko. Kaso nga lang, nung mga ilang weeks ata yun, nagkaroon siya ng irritation. Kaya, gusto kong paputiin siya ulit. So, kailangan natin kasi paputiin yung ating kilikili kasi lalo na pag palagi ka nagsusuot ng mga sexy na damit, mga sleeveless, mga tube, or mga whatever na chuba-chuba-nis dyan na mga damit, nakita yung kilikili. So, kailangan talaga maputi yung ating kilikili. Kasi nga, nakakahiya naman na nagsusuot tayo ng sleeveless dyan, mga tube, tapos yung kilikili ay hindi maputi. So, kailangan natin paputiin yung ating armpits.
So, yun siya guys. Atin lang siyang patutuyuin ng konti bago natin i-apply yung underarm whitening cream. So, ito na guys. Bubuksan ko na siya yung underarm whitening cream. So, open muna natin kasi nakasealed po siya. Ito guys, ang underarm whitening cream. Mabango siya. So, ating i-apply sa ating kilikili. So, make sure na dapat matutuyo muna siya bago natin suotan ng damit yung ating katawan para hindi po siya dumikit kasi sayang naman kapag dumikit siya sa ating damit. So, make sure lang na patutuyuin muna siya bago maglagay ng ating damit sa ating katawan. Ginagamit siya day and night. Ayan, sa kabila naman. Kasi lalo na ako, mahilig kasi ako magsusuot ng mga sexy na damit. Like sleeveless, spaghetti, tube, blah blah blah. So, kailangan maputi yung ating kilikili kasi nakakahiya naman sa ibang tao na pag sumasakay ka sa mga jeep or bus, tas nakaangat yung kamay mo habang nakahawak dun sa mga ano nang hawakan ng jeep or bus, tapos nakaangat yung kilikili mo, hindi maitim, nakakahiya. Hindi maputi nga pala, tapos nakakahiya.
So, kailangan lang i-apply. <coughs> So, ayan na guys. Patutuyuin lang natin siya ng bahagya. So, ito pala guys, meron siyang free na inguinal whitening cream. Ito ay ginagamit sa paglalagay ng ito ay ginagamit sa ating singit. Kung gusto mong pumuti yung singit mo, ito po yung dapat na gamitin mo. So, try ko din po ito ilagay sa ating bikini area or mga singit-singit dyan or mga puwitan dyan. Kung gusto mong pumuti din yung mga singit nyo dyan, so ito po yung gagamitin natin. So, try ko lang din ito kasi madaming gumagamit nito eh. So, try ko din ito mamaya. So, ito na guys, medyo tuyo-tuyo na siya. Medyo matuyo na. Bago natin bago ko siya damitan. Bago magsuot ng damit pantulog.